Hello mga ka yadz! Happy Saturday! Ha? Drumstick ako. So, andito kami ni Daddy sa KFC, guys, because we're gonna hear mass, anticipated mass sa Redemptorist. Kami lang dalawa, guys, kasi si Kian may project na gagawin and nagpaiwan. And nagpunta kami sa yung nasa tapat ng aming subdivision kanina. Sinamahan ko si Kian bumili ng ukay-ukay. <laughs> Tapos ako, guys, nakabili ako ng Levi's na white na shorts. Ang swerte ko talaga, $100 lang. So, at least meron na akong white na masusuot. Kasi busy ko talaga, guys, lately. Hindi ako nakapag-vlog. Kagabi nga, kumain kaming lahat sa El Corso. And hindi ako nakapag-vlog, guys. Nag-picture taking lang talaga ako, guys. Kasi napagod ako, <laughs> guys. Hindi ko nga dinala yung aking tripod. Iniwan ko talaga. And ano pa ba? So after naming maglakad-lakad ni Daddy, mag ano lang, maglakad, magsimba, maglakad-lakad lang kami ni Daddy. And then uwi na after. So kaninang umaga, nag-ano na rin kami, nag-grocery na kami, kumpleto na yon. And kahapon nga, guys, is na nagka-aberya na naman tong si Jaggy namin. So kaninang umaga lang namin nakuha uli. Nagbayad na naman ako ng 1.5. Sus talaga tong si Jaggy talaga. Ang ano. So gutom na gutom ko, guys, kasi naglaba ako. And eto. Nag-crave ako sa ano, corn and chicken. So, nagdala ako ng tubig. So, while waiting sa 5:30 na mass, kakain muna kami ni Daddy. Ito na rin yung dinner namin, guys, siguro. Ina. Ato ra. And so, ano pa ba? So, sina Mami Lee, andun lang sa bahay si Joy. Aalis daw. I think magkikita sila ng aking bilas. Kasi kagabi nga, guys, after namin mag-El Corso, nagpunta kami mag-anak sa Boss Coffee. And nagkita-kita talaga kami lahat doon, guys. Medyo kiwaw pa, guys. Meron pang alanganin moments ako sa bilas ko. To be honest. Hindi pa talaga siguro ako ready. Ewan ko lang. Pero bukas, magdi-dinner kaming family na naman sa Etas. Yung kinainan namin last November nung nag-birthday si Daddy Glenn. Doon kami lahat magkikita-kita tomorrow for the despedida dinner ni Joy. Although Wednesday pa naman siya alis. Pero yun lang talaga yung time kasi na available din yung side ng brother-in-law ko.
So, yun. So, good luck to me tomorrow. Sana is magkaayos na. But I'm hoping, but I'm not expecting, guys. Kasi yung prinay ko sa Panginoon, guys, nung a couple of months ago, ngayon ko lang talaga napagtanto na He answered my prayer. Kasi guys, nagpray ako na sana is magkabalikan na kami lahat, magka-reunited, magka-reconcile. And true enough, we did. So, lakas ko talaga sa'yo, Papa God. So, kain muna kami, guys, kasi ang gutom, gutom na gutom na ako. And Daddy is here.
Let's eat.
Let's Let's eat.
Eat.
So, kain muna kami. Done eating, guys. Si Daddy, no, hindi na talaga siya palakain ng rice. Tingnan niyo yung rice niya. Kita niyo? Ang dami pang rice niya, oh. Ako ubos. Ay, di. May konting natira. Pero si Daddy talaga, no? Nahawa talaga siya sa anak niya. <laughs> Ni Kuya. Tsaka ni Kenpay. Sina Kenpay talaga, believe ako sa kanila, guys. Uy, like, disiplina talaga sa sarili yung ginawa nila. So, to you, Kenpay, saludo ako sa inyo, mga my dears. Lalab na lalab ko kayo. Lalab na lalab namin kayo ng papa niyo. O ni Kiang Kiang. Then, I'm using my BLK. Gusto ko siya, guys, because pwede ko siyang ma blush on. Pwede ko
Gutom.
din siyang ma eyeshadow and lipstick. Medyo manipis. I'll add. Dali lang. Wala kasi akong tripod. Pasensya.
Eh.
Ay, dala ko pala yung aking microphone. Dali lang.
Oh, ganyan. Man na to?
Pero, tingnan ko lang kung umaandar pa to. Kasi baka kulang na naman to sa charge.
I'll be right back. So guys, ayan, dala-dala ko pala to kagabi. Kaso nga ligay, hindi ako nag-vlog kahapon. Pero bukas, definitely magva-vlog ako, guys. It's still 5:07. 5:30 pa yung mass. Narinig niyo ako, guys? Busog na busog ako, hindi na ako magdi-dinner. So balak namin ni Daddy, mag-walking lang kami. Strolling, strolling. Mas, ano na ako talaga, guys, mas relax na kami. Less stress na ako ngayon na nagsipaglakihan na yung mga anak ko. Totoo talaga yung sabi nila, guys, na mas, ano na, less stressful na yung life ng isang mag-asawa kapag nakapagtapos na yung mga anak nila. Because your priorities will change na. Kung dati-dati yung priorities mo is mga anak mo, school nila and all. Ngayon, you'll have more time for yourself. Makakapag ano ka na, makakapag-ipon ka na ng konti. So in other words, hindi pa rin talaga ako pinabayaan ng Panginoon, guys. And I'm truly thankful for that. Na kahit na umabot ako sa edad na to, 54, I'll be turning 54, guys, this coming March 14. So that's 13 days from now. Maligaya ako kasi I was able to celebrate life, another milestone of my life. And this time, okay na kami ng family ng asawa ko. So yun naman talaga yung pinag-pray ko talaga, guys, ever since. Kasi mahirap, guys, yung mayroon kang mga kaaway. Mahirap yung meron kang kapamilya na hindi kayo magkasundo. Mahirap talaga yan. So if you need to compromise, compromise ka na lang for the sake of peace and harmony. Diba? Shall we go? Dari, busog kayo. <laughs> Busog na busog si Daddy. Guys, pumasok na ako sa simbahan. Si Daddy, nagpalit siya ng parking kasi may nakita na kaming taglinis <laughs> ng sasakyan. Kasi pag tuwing pumunta kami sa Redemptorist, guys, meron kasi naglilinis dito ng sasakyan. $100 lang. Sa labas lang. Sa labas lang yung ano, pati tires. So may tire block na yung 100 mo. Kaya gusto ni Daddy dito kami nagsisimba.
So 5:30 yung anticipated mass. Mas ganahan sa ko, guys. Mas gusto ko rin na dumalo sa oras na to kaysa bukas kasi nga bukas may mga lakad kami. Yun na nga, yung dinner namin bukas sa Etas Restaurant. And yun, ipagpipray ko rin siya ngayon, guys, na maging okay na rin kami ng aking bilas o ano ba yun, asawa ng brother-in-law ko. Para wala nang problema, guys, eh. Kaya kapag kung aalis na si Joy, at least, yung sister-in-law ko ba, at least we're all, ano na, all's well that ends well na. Wala nang intriga, wala nang mga, ano ba yun? Wala nang mga problema, wala nang conflict in other words. So yan ang pinagpipray ko talaga, guys. And hinubad ko na yung aking microphone. Yun ang pinagpipray talaga namin ng family ko. Maganda yung tong pasok ng taon na to, guys, sa amin. Although on the first part, yung January, nagka-problema yung father-in-law ko nga doon sa kapitbahay niya. Pero ngayon, at least, we're slowly resolving the issue. And sana magtuloy-tuloy na. And then, maganda din yung pasok sa taon ko kasi napunta ako sa bagong LOB. More money, more ano. Although, it's gonna entail me to work na on a night shift. Pero okay lang. I can manage pa rin naman with God's grace talaga. Kailangan ko lang talagang mag-rest. And nandito na si Mister. Oh, nakapark ka sa dapit.
Kinaunahan ko ta. Dapat tas guardhouse.
Wala. So, in anong oras na ba? Mga 5:30, guys. Ate na kami. See ya! Guys, naa mi sa SM. After namo nagsimba, kay busog pa man mi. So, niagi na lang mig SM. Mag-walking-walking mi diri, guys. Kay diri, bugnaw. And maka-exercise gyapon mi. And kami lang duha gyapon. Of course. We always have, ano ba yun? Us day ni Daddy. Especially now na dako na si Kian, di na kay mo sig kuyog-kuyog. Kami na lang dyan ni Daddy magsigig kuan, guys. Lamierda lamierda diri sa SM. Daghan kay tao, as usual, weekend man gud. Basta weekend. And sayo pa man sad, guys, mga around 7:30 pa man guro or 7.
Eh, bawa kita nga Tower Garden.
Tower Garden. Mga naka? Anak kami sa Tower Garden, guys. No? This way to Tower Garden, Wonderland.
Mag-vlog ko diya, guys, para makita ninyo sa mga wa pa nakaarig SM. Aw na to, unsa na ang lugar. Sa man niya akong microphone, nagtingog pa ni? Ah, nagtingog pa. So awa guys, mao ni ang lugar. Garden sa to? Wonderland. And then diha na ay Best Beastman sa to?
Chinese pa ila.
Oh, ay Chinese.
Chinese New Year pa.
Ah, mao di ay. Chinese New Year pa sila, Daddy. <laughs> Chinese New Year. So, di balik guys, so man walay ganap, wala man di ay walay special.
Walay kuan, walay
Mga tan-aw ko diri sa H&M, guys. Unsay akong makita. Although wa ko'y plano mo palit kay wala ko'y budget. But tingin-tingin lang. Nabalik na sa ning mga yunani guys. Oh, nga murag kanang sana. Murag bali-balibo ba? Ano sa ning mga nabalik ng mga sanina? Ang sanina, ang fashion guys, balik-balik ra gud siya. Mawa siya this year, balik na sad siya the next couple of years. Ay, nako. Maglibog ka sa H&M guys, sa kadaghan nilang items. Ang akong buhok, nagsige na lang siya fly away. Ay, mga t-shirts diri oh. Mga sleeveless. I need more sleeveless guys for my blazer. Kuwang pa kay kong mga slacks guys. I need more slacks. Ay, gamit na siya sa akong trabaho. Although, pwede naman ko magmaong as long as walay dili siya tattered ba. Yun to, wide. Wide siya. Ya, naka-flare siya sa ubos. Taas ng kayo. What I need is slacks siya nga ano guys lagi katong kana bitong murag flare siya sa ubos para musaka akong mutaas akong tiil tan-awon kay gamay pa kay nga babae. 5 ra ba atong height or 4'11? Isa siguro ko 4'11 guys, mga 5 ra ko. Oh, kana nga jeans. Kana. Wait, ini oh. Wide high waist. Muni angay nako.
Gutom.
Oh, bell bottom lagi angay nako para mo taas akong tiil. Ay, nasa nindot, guys. Ala, this one, 799 ra. Ala, ganahan ko ani, Dad. 799. Sukod ka na ko, no? Sukod ko, guys. Guys, ganahan kay ko. Ganahan kay ko sa fit niya, guys. Oh. Sakto kaayo. Ano yun? Oh. Ang ganda ng fit niya, guys. Kung sakto sa akin, pwede mag-rubber shoes. Pwede din ako mag-heels. Or hindi ako mag-heels. Never na ako mag-heels, guys. But I love it. It's so nice. I'm gonna buy this na lang ulit para sa office nako, guys ba. Eh, wala lagi kay ko mga karsunis. Mao nang need ko kuan ko. Balik-balik ko na ko ba kanang puli-pulihan. Oh. I love it. I'm gonna get this. Guys, I bought it. First time kong nag-purchase ng H&M para sa sarili ko, guys. As in, never talaga ako nag-H&M. Kasi nga, aside from mahal, nahirapan akong maghanap ng size ba, small. Pero ito, guys, nagustuhan ko talaga kasi magagamit ko talaga sa aking trabaho, guys. Gusto ko kasing mag-slacks na lang ako ba para kasi malamig baya doon. So gusto ko paiba-iba yung aking slacks na gagamitin. And thank you, TDCX. Kahit papano nakabili ako ng gamit ko sa sarili ko, guys. Kasi tapos na naman akong bumili ng grocery sa bahay, nagbayad ng mga bills. So, ako naman yung bibili para sa sarili ko. And need ko naman talaga to, guys, para sa aking trabaho soon. And ito rin gagamitin ko bukas. I'm gonna pair this with the rubber shoes. Saan na yung si Daddy? I'm gonna pair this with the rubber shoes. Siguro itong rubber shoes na ginamit ko ngayon kasi either rubber shoes or sandals or heels. Babagay dito, guys, kasi naka-flare siya na pants. And hinihingal ako, guys. And si Daddy andon sa Coffee Bay. Abang lang siya sa akin. And I'll pair this tomorrow sa dinner namin. Yung top na binili sa akin ni Gian sa Taiwan. Kasi minsan ko lang talaga yung nagagamit. So tomorrow, yun ang i-wear ko. Kasi maganda yun, guys.
Ay, nako. Grabe, oh, pinipilahan talagang yaw-yaw. Oh. Yun yung pila sa yaw-yaw. Amazing yaw-yaw. Business is good for yaw-yaw. Dito din. Marami din. Ay, nako. Nagulong-gulong siya silang duha. Muntik na akong mabangga sa kanila. Ayun yung asawa ko. Nakaupo lang. So after nito guys, standby-standby lang kami dyan. Eh, uwi na kami. Bibili pa pala ako ng gamot ni Daddy, yung maintenance niya. I'll buy it for him. Okay? And then, tsaka ko na lang i-close ang aking vlog. Ito palit ni Daddy guys, lami kaayo. Murag omelette, sa man na? Croissant? Croissant siya guys, and then coffee. Walang kamatayan, cappuccino.
Coffee bay.
Coffee Bay. Coffee Bay. And asawa ko.
Bay na bay.
Okay ra ka ni palit ko karsones para sa akong trabaho? Why?
Oh, bakit mo na?
Ato interviewon siya guys. So okay ra nimo?
Okay magay nimo ni palit ko gawa ko trabaho.
Kawawa naman siya, oy. Pero magagamit ko kasi to guys kasi gusto ko dalawa yung everyday ko nagamit ba na pants. And gihinga lagi ko guys. Ambot og ngano. Asa mo na ko ibutang, wa ko kaybaw kay way kabutangan ninyo. Ah, bago pa mi nangaon, nangaon na sad mi. Sao na mo pagdaot ni Daddy? Sao na niya pagdaot? Butang ta mo diri guys. May na ko coffee, Daddy. Gabi nag-coffee mi. Karon na sad nag-coffee na sad mi. Ugma na sad, I'm sure mag-coffee na sad mi after dinner. Init sa kape. Ganahan ko mag-microphone guys, basta daghang saba kayo kay ngano ma-filter niya ang sound. Wala akong ganahan. Daghang kay tao sa SM ah. Sabado magod guys, weekend ba. Hindi ano, makita na ko diri si Alas ba, magdagdagan. Book doon dyan ako guys. As in, munaog jud ko diha sa escalator. And I'm gonna hug him, I'm gonna kiss my apo. I would really do that for him. I miss you, apo. Hapit na itong mga birthday, apo. March 6 yung birthday ng apo ko. Ako, a week after, March 14.
Kaya nung nakita ko nga yung apo ng brother-in-law ko ba, na-miss ko kaagad si Alas, uy. Kasi dalawa lang sila na apo sa tuhod. Isang babae at isang lalaki sa amin. Kaso hindi namin makikita si Alas. Okay lang yan. As long as they are fine, as long as maganda yung buhay nila, I can only wish them the best. Yun lang. So guys, nandito pa rin kami sa SM, sa Coffee Bay. Ang paborito naming tambayan ni Daddy kapag andito kami sa SM Seaside. Masarap kasi yung coffee nila dito, guys. Masarap din naman sa Starbucks and Boss. But dito kasi, guys, masasarapan talaga kami sa pagtimpla ng barista. So nilagay ko lang yung microphone ko dito sa bag ko. Ayan, para marinig ninyo. So I'll probably end na my vlog, guys, kasi after nito, we will go home na. Ang importante is nakapagsimba kami ni Daddy ng anticipated mass. And we were able to hear God's word for today. And next week yata, guys, parang Ash Wednesday na, March 5. Ash Wednesday yun, guys. So baka magsimba kami ni Daddy kasi wala akong pasok the entire week next week. Yo! Magre-rest talaga ako, guys, in preparation on March 10, which is going to be the first day of training for my new LOB. Alas 10 ng gabi ako magsisimula hanggang alas 7 ng umaga. And on-site pa talaga, guys. So good luck talaga sa akin ito. But alam ko, kakayanin ko yun, guys, para sa family ko. So, I'll see you guys again. We'll see you guys again on our next vlog. Ingat tayo parati, guys, sa especially kayo, guys, yung mga pauwi pa lang, yung paalis pa lang, ingat tayo parati dahil love tayo ng, remember that, guys, Panginoon. Babush! Sa ulitin.